Ang mga tao ay may posibilidad na maniwala na ang mga problema sa kapangyarihan ng lalaki ay katangian ng mga matatandang lalaki. Gayunpaman, hindi ito. Ang erectile dysfunction ay maaaring makaapekto sa mga lalaki sa anumang edad. Hindi bababa sa isang beses sa isang buhay, ang mga lalaki ay nahaharap sa isang sitwasyon ng kawalan ng kakayahan ng kanilang pagkalalaki. Walang paninigas, malambot na titi, anong uri ng babae ang gusto niyan? Alam ng mga doktor na hindi siya lumilitaw sa asul na langit, ang dahilan ay nasa mga lalaki mismo. Stress, depression, gamot, masamang gawi, pamumuhay, lahat ng ito ay humahantong sa mga problema sa paninigas. Dapat gamutin ng isang medikal na propesyonal ang isang malambot na ari ng lalaki. Maraming lalaki ang nahihiya na magpatingin sa doktor, na nagpapalala lang ng problema. Samantala, maaari mong mapupuksa ang mga sintomas at maiwasan ang pag-unlad ng sakit sa mga unang yugto ng walang mga hormone at antibiotics. Para sa paggamot at pag-iwas sa mga sakit ng genitourinary system, inirerekomenda ng mga eksperto ang Dominator mga kapsula mula sa mga herbal extract. Ang mga kapsula mula sa mga herbal extract ay nagpapagana sa mga sentro ng nerbiyos ng sexual na pagpukaw, pinasisigla ang produksyon ng testosterone, nagpapabuti ng sirkulasyon ng dugo sa mga pelvic organ, nagpapataas ng libido at nagpapatagal sa kasiyahan ng pakikipagtalik. Available ang mga kapsula para sa online na pagbili mula sa opisyal na tagagawa. Narito ang isang pagsusuri mula kay Eliseo Calvo mula sa Quezon City. Mga kaibigan, matagal ko nang alam ang mga kapsula na ito. Akala ko isa na naman itong bluff, pero nagpasya akong suriin ito. Ang mga kapsula ay magbibigay sa iyo ng isang malakas na hardener. Binastos ko ang aking kasintahan sa loob ng 2 oras na diretso at ang aking titi ay hindi lumambot. Iniisip ito ng mga lalaki. Umorder pa ako ng next pack ko. Pasulong sa kapangyarihan ng lalaki. Dominator mga kapsula mula sa mga herbal extract. Napaka-cool.